Yan na naman ang music. Yan, dilig-dilig muna ng mga halaman. Bal, ito pa oh, hindi pa nga nabasa yung lupa dito sa likod ng ano, ayan, si Lolo Dodong ang nagdidilig dito sa baba. Yan ang ating mga bulaklak. Doon kahapon sa taas ay yung dragon fruit ang aking diniligan. Yan pa. Diretso mo na doon. Yan, si Lolo Dodong ang magdidilig. Ayan, kaso may music. Ay, naman ang music itong mga ito. Hindi na nagsawa sa ka-music araw-araw. Masakit na sa utak. Dito oh, sa puno. Lahat yan, basain mo para ako na nga lang. Ako na kasi hirap makiramdam. Pag hindi ka satisfied sa ano, trabaho ng iba. Si Lolo Dodong eh, pag nagdilig, basta nabasa na lang yung lupa sa taas, okay na. Eh, ang totoo niyan, kailangan ma-absorb yung ilalim. Kasi sa init ng panahon ngayon, kapag taas lang ang basain, eh, wala po yan. Ako, mga kaibigan, yan lagi ang sinasabi ko sa aking video na ang mga tao dito sa amin hindi na nagsawa sa kaka-music. Masakit na sa utak ang mga music ng paulit-ulit. Narinig niyo yung music na yan, yung parang nagpapatayan ng mga demonyo. Uy, nako. Bakit ba ang mga tao eh, hindi na nagsawa sa ingay? Basain ko po ng maayos tong aming mga halaman kasi maya-maya po yan, mga bandang alas 10. Yung singaw po ng kalsada. Grabe na po yan. Yan, oh. Tapos ito pong aming tricycle, dinidiligan ko rin po yan kasi ang aming basurahan na tricycle. Kasi ang ano nito, ang singaw nitong plastic na bubong eh, Pasok din po yan sa aming ano, sa aming kubo. Ayan, diligan po natin itong tanim ko dito sa plant box ni ma'am na ano, na blue ternate. Ayan, oh, may mga bulaklak yan. Ayan. Sabay na rin natin ng konti yung mga tanim ni ma'am kasi nandito yung init banda eh. Yan. Ganyan po kami magkakapitbahay pag sinong naunang may hawak ng hose sa labas. Eh, diligan na ang lahat ng kayang diligan. Ito naman yung tanim kong malunggay dito sa harap ng aking anak, dito sa plant box ng tirahan ng aking anak. Yan, diligan natin para lalong lumago. Yan ang aking mulberry. Alam niyo, ang lago-lago na nga mga kaibigan, no? Ang daming bulaklak. Gusto ko sanang putulin yung ano, yung mga sanga kasi nandiyan na sa kawad ng mga kuryente ba yan at kung ano-ano dyan ang mga kable. Kaso may bunga nga. Pabungahin muna natin pag medyo pwede nang iluto na dinengdeng ang bunga. Putulin na natin yan. Yan mga kaibigan. Ganda magdilig po ganito. So, basahin natin ang kalsada kasi yung alikabok. Sagana din yan sa alikabok ang mga loob ng ating mga kubo. Yan. Diligan natin ng konti uli yung dinilig ni Lolo Dodong kasi basta lang yan makadilig si Lolo Dodong. Pag nakita niya yung basa na parang okay na, pero hindi pa talaga. Yan mga kaibigan, ewan ko kung saan patutungo itong ating video na to. Sana naman YouTube, huwag mo i-copyright kasi hindi ko naman yan sinadya na mga music-music na yan. Hay nako. Yun, ang taas. Diligan natin si Dapo. Si Dapo na walang malay. Yan, thank you Lord sa mga halaman. Yan, okay na yan. Stay mo na. Lolo Dodong yan. Basta bukas ang tubig yan, konsumido. Yan mga kaibigan. Ay, tuloy ko pa ba itong ano ko, vlog ko? Hanggat may music pa yan. Ano ba yan? Music, music na yan. Yan, lakad-lakad po muna. Kalalabas ko lang po ng bahay. Medyo mahangin. So, papainit muna ako.
Yan po. Yung paborito kong lugar, oh. Ang puno ng bayabas. Sarap po dito, mga kaibigan. Maano po, tawag dito, malilim. Ano, ganda ng hangin, ah. Sarap ng hangin. Tignan natin dito sa likod. Yan, masukal. Ganda ng bayabas, oh. Tapos, gawa tayo dito ng duyan. <gasps> Kung ito lang malapit sa aming kubo. Sarap gumawa ng duyan dito. Tapos, lagyan ng mesa dito sa baba, oh. Tapos, diyan ka mag-ihaw-ihaw. Mahangin, mga kaibigan, kaya okay lang kahit medyo mainit. Pero mahangin naman. Yan, si Atis. Ang dami pa ring bunga ni Atis. Hindi talaga humihinto ang bunga ni Atis. Siguro si, ano, si, tawag dito, si Kamyas, ubos na ang bunga. Nung nakaraan kasi grabe ang bunga nito. Ah, wala na nga, oh. Konti na lang. Tapos, sino naman kaya itong mga tao na ito na nagputol ng dahon, tapos diyan lang nilagay sa loob ng bahay? Ano ba yan? Mga tao talaga. Ito mga malunggay. Dami naming malunggay dito. Dami-daming malunggay. Nandito na ako, mga kaibigan. Huy, kainit. Yan, hanggang dito na lang po ang aking video kasi maraming music sa paligid. Bye-bye po.